Yan, hello guys! Magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay September 14, Saturday. Ayan, so medyo matagal ako hindi nakapag-vlog guys, nakapag-post, nakapag-upload ng videos kasi pag dito sa bahay guys, Monday to Friday, diretso sila, may ginagawa dito sa, inaayos dito sa amin, sa aming bahay. So maingay at saka parang ano, maalikabok. Parang wala na akong gana mag-vlog. So ayan, punta tayo sa loob guys, na pa kita ko lang sa inyo yung update ng aming pinagawa. So yung paggawa kami guys ng ano din, yung loop bed para yung anak namin ay doon siya. Ayan guys, oh. Yan yung update. Yan, so hindi pa tapos, madami pang kulang. Yan, so yung ano natin guys, sahig natin itatiles din yan. So yan yung gawa nila. Ayan, so dito yung hagdan guys. Ayan. Ito yung kwarto namin ng aking asawa. Tapos dito naman yung hagdan papuntang taas dun sa aking anak, yung magiging kwarto niya. Ayan. Ito pataas, ganyan. So yan yung ano guys, yung buo. Yan, maluwag siya oh. Yan, o diba? So excited siya guys sa kanyang bagong magiging kwarto. Yan. So medyo pag pala may ganyan ano, parang lumaki, lumaki tingnan yung bahay ano. So yung ano din pala namin guys, ano, yan oh. Yung ceiling hindi pa nalagay kasi inuna nga to. Tapos yung sahig, inuna muna itong loop bed. Ayan. So nagkalat pa yung ating ano dito, oh, gamit. So balik tayo dito guys. Ay, kaya naka-face mask pala ako guys kasi yung amoy nung ano pintura at saka yung ano tawag doon, yung welding nila, 'di ba nagwe-welding kasi. Yun, ano sa ilong tsaka parang masakit sa dibdib. Parang naninikip yung aking dibdib. So kaya nagpe-face mask kami dito, ya. Aking Junakas naka-face mask din yan. Ayan. So, kumusta ang ating benta? So ayan, sinarado din namin yung ano guys, yung bigas kasi para baka mangamoy ano din ba, mangamoy gas dahil sa pintura. Sakit sa ilong yung ano, yung pintura. Ayan. So yan guys, update sa aming tindahan. Medyo okay pa naman yung ating stocks. Ayan, okay pa naman. Siguro by next week na lang siguro ako mag grocery. Kasi may mga kulang na din ako. Yung mantika ko guys, update lang no. Di ko pa siya na ano, mayroon pa naman eh. Nag-iipon pa ako ng mga bote para magre-repack ako niyan. Yan, so yung bigas natin, nabawasan lang yan guys ng 2. Yan.
So, ano pa bang update? So, medyo ano guys, no, hindi ganun kadami ang ating mga customer ngayon. So, late na rin kami nagbukas kanina. Siguro mga ano na, 7:30 or 8 na. Ayan. So, napakainit pa din. Since nga mainit guys, mabenta na naman yung ating yelo. So, pag sa ano guys, sa yelo, everyday ako gumagawa. Pero nung maulan, parang dalawang araw hindi ako nakagawa kasi sobrang dami nga laman ng aking freezer. Pero ngayon, everyday, every night, naglalagay ako dyan. So, mabilis lang din naman siya mag-yelo. Basta, ano lang guys, wag lang masyadong madaming gawa. Kasi talagang, lalo pag mainit ang panahon, matagal siya mag-yelo nga. Ayan. So, nakabukas yung ating, ano ba to? Ayan. So, ano pa ba? So, late na rin kaming nakapagsaing. Kasi hinintay muna namin umalis yung mga gumagawa. Kasi nga, di ba, syempre nagsasaing ka, ano ka ng mga ulam, baka yung, ano nun, yung ano ba, yung amoy ng pintura, amoy ng welding, di ba, baka punta sa pagkain natin. Kaya late na rin kami, although Sabado naman na ngayon, eh, wala namang pasok. Pero pag may pasok guys, ayan, dinadamihan ko na ng saing sa umaga pa lang. Tapos, yun, minsan, nagluluto na rin ako ng ulam parang umaga hanggang tanghali na. Minsan naman pag ano, tanghali, nagpiprito na ako ng isda. Pero pinapaalis ko muna yung mga gumagawa guys kasi yun nga, di ba? Baka malason naman tayo dun sa ano ng welding at saka sa pintura. Ayan. So excited ang ating Junakis matapos yung kanyang bed. Yan. So yun muna guys ang ating update sa ngayon. Yan. Ito yung ating tindahan guys. Oh. Yan. Nga pala guys, bumili din pala ako ng mga soft drinks, ano, ng malalaking soft drinks. Dalawa lang naman guys, Coke at saka ano, Coke at saka yung maliliit na ano, soft drinks. Dalawang maliliit na soft drinks, dalawang Coke na maliit, isang lemon tsaka isang RC. Tapos itlog naman guys, grabe yan, taas ng itlog. Ang itlog natin guys ay 240 ang tray. Yan. So apat lang naman to guys. 240, ang bintahan ko 10 pesos. So meron tayong 60 pesos. Yan. So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.